Kayo ni Foreman.
Ito ang sponsor nila Alex, guys. Ano siya? Pizza with chicken, no? Yan po, guys, no? Kasama namin sila Alex, yan si Foreman Larry. Yan.
Yaman po at maraming salamat.
So, kain muna tayo, guys. I-try lang natin kung masarap ba siya kasi.
Yan, Ma'am Gemma, si ano, saka si Ma'am Sian, si Mentor. Ayan oh.
Tapos Pepsi, no? Kasi hindi sa akin to, guys, si Alex.
Si Mentor po lagi ang ano.
Si Alex. Ako lang pinabili nila. So, Foreman, buksan mo na yung dapat buksan dyan. So, marami naman yung ano. Doon sana ako dadaan, Lex, sa likod. Lex, baka naman sobrang layo naman pag ganyan. Iabot ko na lang sana dyan.
I-release ko lang yun.
Layo.
So, yan lang guys, no? Konting vlog lang.
Ayan, sino ba nag ano? Ito sino ba nag-libre?
Si Foreman Larry ang nag-ano at saka si Alex yan.
Ayan. Yan, maraming salamat.
Sila po ang nagbigay.
Oh, silang ano, sponsor.
Maraming salamat sa inyong lahat.
Kami ni Marlon, libre-libre.
Thank you.